Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ang hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Ama namin Diyos, banal na makapangyarihan sa lahat. Siya naglalang ng langit at lupa, siya na may-ari ng aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa buong isang linggo na kami po ay iningatan. At patawarin niyo rin po kami sa aming mga kasalanan. Kami po ay magtitipon-tipon sa inyong bahay, sambahan at makinig ng iyong banal na kautusan. Sana po itatak namin ito sa aming puso't isipan. Ito lang po ang aming sa dalangin sa iyong tagapagligtas si Jesus. Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin, makinig ng kwento at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na. Pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends.
Look at the world, everything all around us. Look at the world, and every day. Look at the world, so many miracles along the way.
Ang pamagat po ng ating kwento ay Motorboat Miracle. Motorboat Miracle. Ang mga bangkang demotor ay palaging nagpapakilig sa akin. Mahilig akong magbasa tungkol sa kanila at mangarap tungkol sa kanila. Ikaw ba hindi? Ngunit narito ang isang kwento ng bangkang demotor na medyo naiiba. Sigurado ako na hindi mo pa nabasa ang anumang bagay na katulad nito. Ngunit ito ay ganap na totoo. Ito ay nangyari sa panahon ng digmaan sa South Pacific. Ang bangkang demotor ay mainam na paglulunsad ay kinuha ng militar kaagad pagkatapos ideklara ang digmaan, misyonary at isang motorboat na himala. Ang puting tao na namamahala ay ikinalulungkot na isuko ito, ngunit wala nang ibang magawa. Ang kaaway ay lumapit bawat linggo, nagsisi rin ang mga katutubo dahil kilala rin Nila ang bangkang ito at sa kanila ito ay isang mensahero ng liwanag at nagpunta sa mga isla na may mabuting balita ng pagliligtas at pag-ibig ng ating Panginoon. Makalipas ang ilang oras nang ang Allied Forces ay kailangang umalis sa mga islang ito, nagpasya ang militar na sirain ang paglulunsad upang maiwasan ang pagbagsak nito sa mga kamay ng kaaway. Kaya nagpadala sila ng isang tao upang magbuhos ng gasolina, magtakda ng posporo dito. Nagkaroon ng isang biglaang pagsabog at isang spurt of flame, ngunit isang malakas na bugso ng hangin ang nagpabuga ng apoy at ang bangka, bagaman bahagyang nasunog, ay naiwang walang pinsala. Hindi nagtagal ay umalis na ang lahat ng mga puti at ang mga katutubo lamang ang natira. Nagpasya sila na subukan nilang isave ang paglulunsad, kaya't hinila nila ito at itinago sa isang maliit na sapa. Pagkatapos, nagtanim sila ng mga palumpong ng kubyerta nito at mabilis na lumalagong mga baging upang hindi ito makita ng mga eroplano ng kaaway. Pagkatapos, upang matiyak na walang silbi ang bangka sa mga kaaway sakaling matuklasan nila ang pinagtataguan nito, nagpasya ang mga katutubo na tanggalin ang makina at ikalat ang mga bahagi sa buong isla. Gamit ang wrench at spanner at screwdriver ay pinaghiwalay nila ang motor na iyon. Pinalitan nila ito ng isang tumpok ng mga nuts, bolts, tornilyo, singsing, piston, spark plugs at lahat ng iba pa. Pagkatapos ay dumating ang gawain ng pagtatago sa mga bahaging ito upang ang kaaway ay hindi posibleng mahanap ang mga ito. Ngunit ito ay dapat sa paraang madali silang matipon muli. Ang ilan sa mas malalaking bahagi, ibinaon nila sa buhangin. Ang crankshaft ay nakatali sa sanga ng isang mataas na puno. Kung tungkol sa mga nuts, bolts, washers at maliliit na bagay tulad niyan, ang mga ito ay maingat na itinali paunti-unti at ibinitin sa leeg ng mga katutubo. Hula nila, ipapalagay ng mga Hapones na nakasuot lang sila ng anting-anting. Tama ang hula nila at sinuot nila ang mga anting-anting sa leeg. Hanggang sa matapos ang digmaan, walang kaaway na espiya ang minsay naghinala kung ano talaga sila. Sa wakas ay bumalik ang agos ng digmaan. Tumakas ang mga Hapon at bumalik ang mga kaalyado.
Hindi nagtagal pagkatapos noon ay misyonero mismo ay bumalik. Nang makita siya ng mga katutubo, binati nila siya ng buong galak. Pagkatapos, tinanong nila siya kung gusto niyang makita ang paglulunsad. Ang misyong paglulunsad, tanong niya, ngunit iyon ay nasunog at lumubog na matagal na panahon.
Lumubog.
Ang aming mission board ay tumatanggap ng opisyal na salita tungkol dito mula sa gobyerno. Ngunit hindi ito
Nasunog, sinabi nila sa kanya. Kaya dinala nila ang misyonero sa maliit na sapa at nandun siya nakasakay pa rin sa tubig. Lahat ay natatakpan ng halaman. Pagkatapos ay nilinis nila sa mga palumpong ang mga baging, ang lumot at ang iba pang pagbabalatkayo, at ang misyonero ay nagtungo sa ibang bansa. Kakilakilabot na pagwasak, tiyak na hindi na ito mapupunta sa dagat ulit.
Pagkawasak.
Tapos tumingin siya sa engine room at napabuntong hininga. Tingnan mo, wala na ang makina.
Ang
Umiiyak siya na hindi natin siya magagamit ngayon. Bakit nila kinuha ang bawat bolt at nut? Yes, master, sabi ng leader. Pinaghiwalay namin ito para iligtas sa kalaban. Bulalas mo nga sa misyonero. At nasaan ang mga bahagi? Mahahanap mo ba sila? Maghintay at tignan na lang.
at
Pagkatapos ay tumunog ang mga tambol at tumunog ang mga kampana ng simbahan at ang mensahe ay umalingawngaw sa mga lambak at sa mga bundok.
tumunog ay
Bumalik na ang misyonero.
dalhin
Dalhin ang mga bahagi bilang tugon. Doon nagsimula ang pinakakahangahangang prosesyon na makikita ng sinuman. Dalawang lalaki ang sumuray-suray gamit ang cylinder block. Dalawa pang nagdala ng crankshaft.
siya
Pagkatapos ay mula sa malayo at lumapit ay dumating ang mga lalaki at babae na may mga kwerdas ng kwintas o anting-anting at inilagay ang mga ito sa paanan ng misyonero, simbolo ng isang katapatan na halos hindi natin maisip.
anting
Kapag ito ay tapos na, mayroon isang tumpok ng mga bahagi na sapat na malaki upang takutin ang pinakabihasang inhinyero. Sa kabutihang palad, ang misyonero ay isang mekaniko at maniwala ka o hindi, makalipas ang 2 buwan ay pinaandar na naman niya ang mga makinang ito. Pagkatapos ng masarap na pagkain, wala ni isang bahagi ang nawala. Sa katunayan, may ilang bahagi na natitira na hindi alam ng misyonero kung ano ang gagawin. Lahat ay iningatan na kaligtasan bilang isang bagay na sagrado at mahalaga ng maitim na balat na mga anak ng Diyos na ito.
ingatan sa
Hindi nakakagulat na nagkaroon ng malaking kagalakan habang ang paglulunsad ay muling naglayag sa dagat.
kagulat
Ito ay naligtas sa pamamagitan ng isang himala, isang himala ng katapatan at pagmamahal.
Sa isang sandali, sa huling tunog ng trumpeta, sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus ating pag-asa. Ay ng Salubungin natin siya. Sa sandali, sa huling tunog ng trumpeta, sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus ating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Hallelujah, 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 darating na siya. Hallelujah, Hallelujah. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Tayo ay babaguhin ng walang katangian. Tayo ay mabibisan na walang kamatayan. Tunay kay Jesus, tagumpay ay luntian. Purihin ang Diyos, magpakailanman. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Darating na siya. Hallelujah, Hallelujah. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Isang sandali, sa huling tunog ng trumpeta, sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus ating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya.
Tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas.
Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, paano? Hanggang sa muli. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Bye!
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay at mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng Hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos.